Dito kami sa La Trinidad Benguet Strawberry Farm. Ito ang taniman ng strawberry. Strawberry Farm.
Ang laki ng diferensya ng strawberry ice cream nito. Yung Burnham pa lang sa Selecta nagkakatalo na. Lamang na Burnham. Eh, ito lamang pa ito Burnham. Ang susunod, ube ice cream. Di ba may ube yung binili niyo? Ang gabi? Masarap di ube.
Kaya tigilan ko na yun. 7 out of 10 nga ba?
Eh, di pa nakita ni Mama Strawberry taho.
Ano din? Strawberry. Pero nakahang.
Dalawang patong oh.
Hindi nakahang, ano lang, parang elevated.
Ilan lang yun? Tingnan mo lang, parang
O dyan, exit ka na dyan, ma. Hindi na tayo lumabas. Tara, pwede kami.
Ah, may mga namimitas oh.
Ano yung namimitas na yan?
Ang dami nga, ano yan, saan dyan?
Oh, dain ng bunga oh. Ba't namimitas sila? Libre pitas yon?
Ang libre kita, may bayad niya eh.
Ah, pag namitas ka.
Natawa daw siya mag. Galing ang dami oh.
Ayan, ang dami.
Ang dain namimitas oh.
Oo nga, ang dami nga. Ang dami nga eh. May bayad daw yan, 700.
Alin yung namimitas?
Oo.
Mahal pala.
Really?
Yung napitas mo sa'yo, ganun ba?
Oo, basta sa isang kilo, 700.
Ah, isang kilo.
Ikaw mamimili.
Hindi ko na mamimitas. Isang kilo, 700, ikaw mamimitas.
Bakit dito sa part na to?
Unless may sumobra, babayaran mo doon.
Ate, hawakan mo ate saglit. Ang awit kami ko. Kumakain si ate habang namimitas.
Kuya, magkano daw per pitas? 600 per kilo.
Mas mura pala rito.
Kaya hindi kami kumuha doon. 700 daw. May malambot. Isang kilo.
Oh, sabi ko niya, maraming
700 dun sa ano. Unlimited pa. Unlimited kain pa. Oo.
Hindi yan limited. Hindi papakita. Yung sa na. Hindi kita na doon eh.
Hindi, bawal lang magpitas daw ng hablot.
Hindi unlimited. Hindi unlimited na.
Ikot lang daw.
Hindi lang. Hindi ka pag Kasi wala rin tayo. Kawawa naman yung farm. Hindi kang patik ng
Ikaw ang mamimitas, 600 isang kilo. Pero libre kain yung namimitas.
Kaya ayan, ang dami namimitas oh. Ate, ang ganda ng cellphone holder pa niya oh. Ayan yung bayaran oh. Ayan oh. Ayan, yung bayaran. Kung mapitas mo, 600 ang isang kilo. Doon sa dinaanan namin doon, 700 naman. Ganda ng kulay niya oh. May mga may bunga na oh.
Triple.
DJ Etching on the mix.
Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Eh kasi ang meron na lang sabi ko.
Ito, nabili ko lettuce, oh.
Ay sumayaw ang ubay sa nilawa, lagi ko natalibong ay pakido-kido kapagan, titik sa ni mga sikip, labig sa ni mga kamo, na pinaatun ka siya ang tuka, maray lini kaga.
DJ Jordan.
Sumayaw, kayo ba'y sanindawa? Tatalibong, ay pakido-kido kapagan, itik sa ni mga sige, laglag ni mga kamon, na pinatupad siya ang tukar, warelini kagan, kaya un kalingi-lingi, kanya un pauroy-uroy, may pagkat kaliat-liat, nagpatuwa-tuwa. Hala, ikahi, birahi, chat-chahi, kay bahin sa buwas, maray na good man ini. Salit-sali nga buti, bagbunan sige, bisan pa maibatin, bulong man sini. Hala, ikahi, birahi, chat-chahi, inggibutan bubutkat, tuda-tudahi, kay basi kanahanan, paris.